Magandang araw Kaasenso at uh, welcome back na naman sa ating channel. So, uh, ngayon ay uh, pag-usapan natin yung mga benefits of uh, being uh, a working student, no? So, kung ikaw ay uh, isang uh, estudyante, tapusin mo ang video na to. At uh, nga pala Kaasenso, no, kung uh, ngayon lang tayo nagkita, ako nga pala si Erwin Erquilang, isa akong uh, bumbero, isa din akong uh, aspiring na entrepreneur at isang uh, fitness enthusiast. Bago ko i-share sa iyo yung uh, mga benefits of uh, being a working student ay uh, pakinggan niyo muna yung uh, totoong kwento ng uh, college days ko. So dati mga kaasenso, nung uh, nag-aral pa ako ng college ay uh, malaki yung uh, tuition as a criminology student, no? So kung first year ka ay uh, maraming subjects. So nasa eleven thousand to twelve thousand yung uh, tuition fee namin, no? Uh, per semester. Uh, bigla ako kasi nung high school na hindi pa naman ganun ka dami yung mga gastusin, no? Sa college ay uh, nasa twelve thousand to uh, thirteen thousand yung uh, tuition fee kasi madami pa talagang subjects. At yun nga, uh, napag-isip ko na kung uh, kaya ba ng uh, mga magulang ko kasi yung papa ko is uh, plumber at yung mama ko is uh, nasa bahay, housewives. At uh, aside sa tuition fee mga kaasenso ay uh, mayroon pang uh, madaming bayarin, no? Yung allowance pa, yung uh, boarding house kasi kailangan kong mag boarding house dahil mga one and a half hours yung biyahe, no? Sa bahay namin papuntang Maasin City. So kailangan ko talagang mag boarding house para medyo relax, no? Pag uh, galing sa school ay makakatulog ka ng maayos uh, compare sa u- uuwi ka pa. At uh, yun nga kaasenso, no? Medyo concern ako about sa aming uh, financial kasi hindi hindi talaga siya stable. At uh, yun nga mga kaasenso, no, nag-enroll ako at uh, naging uh, first year uh, students ako, no? At uh, napansin ko kaasenso, yung uh, mga subjects ko ay uh, kumbaga nahati sa M W F at uh, yung iba naman sa T T H, no? Yung uh, uh, Tuesday at saka Thursday. Ang M W F naman yung Monday, Wednesday at saka Friday. So sa mga subjects ko na yon ay uh, hindi naman talaga whole day na uh, wala kang uh, bakante. So meron kang bakante, no, na natatandaan ko pa mga sa umaga nasa two and a half hours siguro yung bakante. Sa hapon naman meron ding bakante na oras, no? So yun, uh, naisipan ko na oh, parang sayang yung oras na kung itutulog ko lang, no, kung ilakwatsa ko lang. Kaya uh, naghanap ako ng paraan. One day mga kaasenso, meron akong instructor na naghahanap ng uh, gu- mga estudyante na gustong mag part-time, no, as a working student, no. Si Sir pala, yung instructor namin sa Filipino ay isang member ng uh, cooperative, no, ng kantin sa high school department yon. Kaya uh, naisipan kong mag-apply kasi naghanap si Sir. So, yun, uh, sa kabutihang palad na natanggap naman ako, no? At uh, tiningnan nila yung mga subjects ko kung may bakante ba. At uh, sakto naman sa oras na sa time na alas nuwebe bakante ako, kung saan yung kantin ay uh, maraming tao kaya need talaga nila ng uh, working student. So sa umaga naman, uh, tagapaglinis ng uh, kantin, no, sa area. Bakante naman ako kasi yung uh, oras ko ay uh, seven thirty A M pa naman yung uh, start ng klase. Kaya bakante ako sa alas singko, no? Uh, papuntang alas uh, siyete ng umaga. During hapon naman mga kaasenso ay uh, yun, uh, balik na naman ako duty sa kantin kasi bakante din ako sa time na yon. At uh, yung uh, kantin na yon ay alas tres, marami ding uh, mag uh, merienda. Kaya saktong-sakto talaga sa schedule ko. Nga mga kaasenso, no, nagtuloy-tuloy uh, ako dahil uh, mababait talaga yung uh, mga amo ko dati, no, sa cooperative, yung mga may-ari. Mababait talaga sila at yung mga ka-workmate ko naman ay uh, mababait din. Kaya uh, maganda yung uh, tr- uh, treatment namin sa isa't isa. Kaya hanggang sa uh, from uh, first year to fourth year ay uh, nakatapos ako sa aking uh, kurso. Uh, ito na mga kaasenso, no, yung mga uh, benepisyo ng uh, pagiging isang uh, working student. So, uh, number one mga kaasenso ay magkakaroon ka ng extra income, no? So, yun mga kaasenso, no, napakalaking uh, tulong sa akin kasi every uh, fifteen days ay uh, binibigyan nila ako ng uh, sahod, no? Na naalala ko dati yung sahod ko nasa uh, two to three K, no? Every fifteen days. So, napakalaking tulong na yon para sa akin as a student kasi uh, yung uh, family ko ay uh, hindi naman uh, financially stable. Kaya napalaking tulong para sa akin yon, no? As a estudyante. At uh, masaya din si mama dahil uh, nababayaran ko na yung uh, bayarin ko sa boarding house at uh, sa mga ibang projects, no? So malaki din yung na natitipid ko dahil uh, yun nga, libre ako sa pagkain sa kantin. Kaya yung allowance na binibigay ni mama na five hundred ay uh, malaki yung natitipid ko. Kaya uh, yun yung uh, isa sa mga benefit, no, as a working student. Number two mga kaasenso ay uh, nadidevelop yung uh, self-confidence ko, no? Kasi nung high school ako Ay, uh, napakamahiyain ko talagang tao, no? Shy type, kumbaga. Yung mga reporting namin dati sa high school ay hindi talaga ako nagre-report kasi, uh, mahiyain talaga akong tao, no? Nung, uh, simulang nagtrabaho na ako sa kantin ay doon na ako natutong tanggalin yung hiya, no? Kasi araw-araw magi-greet ka ng good morning, no, sa mga sa mga katrabaho mo, sa mga estudyante, sa mga bata, at nakakasalamuha ko yung, uh, mga teachers doon, mga instructors. Kaya, uh, yun, uh, unti-unting na-develop yung, uh, self-confidence ko, no. Marami din akong naging kaibigan talaga, no, mga instructors, mga estudyante, at, uh, especially sila ma'am na, na may-ari ng, uh, co-op, no. So yun yung, uh, isa sa mga, uh, benefits din. Number three mga kasinso ay yung, uh, discipline, no, to wake up early. As a working student, so kailangan kong, uh, gumising talaga ng four A M para pupunta ng kantin at, uh, doon, uh, maglinis sa area at, uh, tutulong na din, no, sa tagapagluto namin, no, sa kantin, mag-assist at, uh, yun nga, uh, naglilinis sa area ng kantin. So yun yung mga, uh, na-realize ko at mga na-experience ko, uh, dati nung, uh, working student pa ako nung college days, no. So, uh, malaking tulong para sa akin, lalong-lalo na yung, uh, na-boost yung, uh, self-confidence ko at, uh, malaking tulong siya, lalong-lalo na ngayon na, uh, nag-i-engage ako ng, uh, business. So mga experience na yun ay, uh, malaking tulong sa akin kung bakit ako nakarating sa status ko ngayon, no. Yung, uh, pag-develop ng, uh, self-confidence, napakalaking tulong yon, at saka yung, uh, pagising ko ng, uh, maaga, no, araw-araw, napakalaking tulong yon kahit, uh, hindi na ako mag-alarm ay, uh, natural lang yung katawan ko gumigising talaga ng maaga. At, uh, yung mga experience na yon ay, uh, malaking tulong din, no, nung ako'y, uh, nag-apply na as, uh, pagiging, uh, bumbero, no, sa B F P, no, yung, uh, self-confidence at saka yung, uh, paggising ng maaga kasi pag, uh, nagti-training ka sa B F P ay, uh, gigising ka talaga ng maaga para mag-jogging at exercise, no? Kasama na yun. At, uh, yun nga mga kasinso, no, ini-encourage ko yung mga estudyante na katulad ko dati, hindi naman na uh, financially stable, no, at or, uh, naghirap sa tuition at mga projects ngayon, sa mga gastusin, ay try nyo din maghanap ng extra income or, uh, pumasok kayo as a working student. Napakalaking, uh, tulong at, uh, may mga benepisyo din, no? At, uh, sa self-development din, napalaking tulong ho. At, uh, yun nga mga kasinso, no, kung nakaya ko, I'm sure na mas kaya mo. So, wag, uh, susuko sa goal at, uh, tuloy-tuloy lang sa pangarap. I'm sure na, uh, maaabot mo din yan.